Agi ka. Limos po, limos. Limos. Limos po, gutom ako. Limos. Limos.
Sulat lang.
Gutom, gutom na talaga ako. Ay, salamat po, salamat. Salamat po.
Oo.
Tulungan natin ang matanda sa Kuya.
Ha?
Tulungan natin ang matanda.
Tulungan natin ang matanda.
Dahil gutom na siya.
Dahil gutom siya.
Kainin natin.
Kainin natin. Tubig.
Maraming salamat po. Salamat po, salamat.
Tama doon.
Tama ito, pag magbalik. Please subscribe my YouTube channel and like and share my Facebook. Salamat sa mga subscriber ko. Salamat. Shout out pala kay Papa Eds at sa kay yung isa, Papa Eds TV.
Hello guys! Kumusta kayong lahat? For today's video guys, ito lang kami sa aming bahay. Nagpapahinga kami guys. Ito yung mga anak ko. Kasama ko siya. Ayan. Salamat sa inyong pag-subscribe. At shout out pala kay Paps po. Salamat sa panonood ng aking video. At salamat sa lahat na sumusuporta sa akin. At sana huwag kayong magsawang ano, makinood sa aking video. Salamat po.